Good morning guys! Uh, samahan nyo ko ngayong umaga, no? Dito tayo uh, nagdidilig. Hindi kasi tayo nakapagdilig kagahapon kasi pangit yung panahon dito. Makulimlim na ewan. Uh, mainit nung umaga, tapos maya maya makulimlim, tapos umambon-ambon lang. Uh, masakit lang sa ano, amoy alimuom. So ngayong umaga, eh kanina pa tayo nag-uumpisa, no? Ngayon nagdidilig na lang tayo. Kasi kanina, maaga-aga pa, kung tandaan nyo yung mga natira natin na mga sili at saka kamatis, para hindi masayang yung paglaki tsaka ba, ano, eh, pinagtatanim na rin natin. So nailipat ko na, naitanim na natin. At ngayon eh, sabay na natin didiligan. So samahan nyo ko sa pagdidilig ngayon. Bali, isang dilig lang yung gagawin natin ngayon. Kasasaganaan na natin sila kasi may gagawin pa tayo doon sa ibang mga alaga natin na hayop naman para maasikaso natin. Tsaka hindi pa tayo nagpapakain ng mga ano, alaga natin. Inuna ko muna to na ano, bag ano rito sa halamanan kasi mahirap pag inabot ng init. Kaya tulad ngayon, summer na. Ang hirap ma-heat stroke. At baka atakihin din tayo na ating malupitan na asthma. So, didilig muna tayo. So, ito yung mga bago natin tanim na sili. Ito, bilisan natin ang dilig para hindi mag-inda.
So ayan, tapos na rin natin diligan at saka yun dun. Naman tayo sa kabila. So ayan, ito meron tayo. Ito yung iba dito natin ilagay. Ay, ito yung ating mga kalabasa bago. So ayan, nakita nyo iba, may mga ano. Diyan natin nilagay yung iba mga sili. Sinigit-sigit na lang natin para ayun, may bunga na yung ating ano. Ah, mais. Ito muna tayo. Ah. So ayun, may gumagapang na yung iba nating kalabasa. So ayun yung ating persimmon, yung ating ah, Davao na pomelo, tsaka yung ating red cardinal. Sa isang araw, lilipat na rin natin yung gabi na yun, malalaki na. Ayun, kita nyo, yung gabi natin na galing sa ano niya, pinagtabasa natin sa galing na ano, gabi pansigang.
So ayan, yun yung ibang si, uh, ibang, uh, kamatis. Pati yung kamatis, tinanim na rin natin, tinanim na natin. Siningit-singit na natin dyan guys. Yung ating mga pakwan, ayan may pakwan tayo tanim. Ayan, may bulaklak na uli. Kaso walang dahon kasi nung sa ano niya, kinain na kinain ng uod. Pero ayan, may mga bunga. So ayan guys, nakikita nyo, maluwa, malusog yung ating mga ampalaya, no? Ayan, no? Aga, ano, dami nating pwede talbusin dyan para sa munggo. Ayun yung ating kamote kahoy, malago na rin. So hanggang dito na lang muna guys, at pagka ano, update update ko uli kayo sa ating kaganapan dito sa ating mga halaman at sa mga alaga nating hayop. So maraming salamat at thank you guys for watching.